O mga Kabataan Airsoft, samahan nyo ulit ang mag-pack ng unit ni Sir Borromeo ng Pamplona, Cagayan. At K35DA nga yung unit niya. Nga, syempre sa loob ng box niya, ito yung unit mismo. Tapos yung kanyang silencer na kasama. At itong itsura niya kapag ka meron siyang silencer. Ayan, oh. Mas lalo siyang nagiging pogi kapag ka meron na siyang silencer. Hindi na ako magtataka kung bakit ito yung pinipili ng karamihan, yung K35DA. Kasi nga, out of the box ay pogi na siya. Kahit hindi siya kasing lakas ng S2D, eh, pogi naman yung K35DA na to. Timbangin natin siya nang nakakabit yung kanyang silencer. Bali, tumitimbang nga siya ng 640 grams kapag ka nakakabit na yung kanyang silencer. Medyo mabigat siya kasi mahigit kalahating kilo na rin yung timbang niya. Ang K35DA ay merong metal na slide, frame, magazine, ayan, puro bakal lahat yan. Pati ang kanyang silencer ay bakal. Ang kanyang internal parts naman ay gawa sa plastic. Pati itong trigger, ayan, plastic yan, itong hammer, plastic din yan. Tapos yung nasa loob niyan, yung piston, yung kanyang barrel, gawa rin sa plastic yan. Pati yung kanyang trigger assembly, lahat yung plastic. Itong slide safety ay plastic din yan. Ang kanyang grip cover ay gawa rin yan sa plastic. Tapos meron siyang palaman na round bar dito sa loob, dito sa may bandang likod ng grip na nakakapagdagdag ng kanyang bigat at nagsisilbing balancer kasi kapag ka wala yan, mabigat masyado itong ibabaw kumpara dito sa kanyang grip, kaya meron niyang round bar dito na nagdadagdag ng bigat sa kanya. Meron nga itong 14 rounds na magazine capacity, kaso hindi nga lang natin siya pinuno kasi kapag kapuno yan, eh, hindi maglo-load na maayos dahil wala nang space yung spring tsaka yung kanyang magazine follower, kaya kailangan may laktaw tayo isang bibis. O ngayon, i-chrono test na natin itong K35 ni Sir Borromeo ng Cagayan. O, i-chrono test na natin yung K35 ni Sir Borromeo ng Pamplona, Cagayan. Unang putok, 168.2. Pangalawa, 164.5. Pangatlo, 167.1. I-chrono test natin siya na nakakabit ng silencer. Tingnan natin kung mas lalakas ba siya o mas hihina kapag ka may silencer na siya. 161.7. Medyo bumaba yung kanyang FPS pero hindi pa rin masama kasi nasa 160 pa rin siya. 161.9. 162.6. Malakas pa rin kahit may silencer. 160.6.
161.7. 162.0. Malakas pa rin siya kahit na may silencer. Tignan naman natin yung kanyang tama kapag ka may silencer na siya. Maganda pa rin tumama. Wala nang bala. Maganda pa rin siya tumama kahit na may silencer na itong K35DA. Ayun yung kabuuan ng kanyang itsura. Pogi, di ba? O, ipak natin para ma-enjoy ni Sir Borromeo ng Cagayan. Tapos ito yung kanyang BBs, 0.20 BBs yan. Nasa 500 mahigit tong isang plastic nito ng BBs na to. Ngayon, nasa 1,500 mahigit yan, yung tatlo na yan. Dito natin siya ilagay sa kanyang ilalim para safe. Tapos, ang munting sticker ni Bataan Airsoft. Bubble wrap na natin. O yun, maraming salamat sa panonood nyo mga Kabataan Airsoft at sa pagsubaybay dito sa munting pagpapak natin ng unit ni Sir Borromeo ng Pamplona, Cagayan. Sana kahit papaano ay nakapulot kayo ng munting idea dito sa munting video natin mga Kabataan Airsoft. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye!